Ngayong araw nga, September twenty-four, twenty twenty-five, isang nakakalungkot at nakakagimbal na balita ang inilabas ng bansang Kuwait. Naglabas na nga ng hatol ang criminal court laban sa isang kasambahay na Pilipina O F W at ang kaso ni Kabayan ay akusado nga ito sa pagpatay sa isang batang Kuwaiti. Ayon sa korte, napatunayan daw na kasalanan ni Kabayan ang paglalagay ng bata sa loob ng washing machine.
What?
At pagkatapos nito ay pinatakbo pa nga raw ni Kabayan ang nasabing washing machine na nagresulta sa pagkamatay ng nasabing bata. Ang insidente ngang ito ay nangyari noong nakaraang taon ng December sa bahay mismo ng kanyang employer sa Sabah Al Salem sa bansang Kuwait. Noong araw-araw na iyon ay nawala na lang bigla ang anak ng nasabing Kuwaiti. At nang hanapin na nga ito ng ama ng bata ay napansin ng tatay nito na nakalak nga ang kanilang laundry room na nasa rooftop ng kanilang bahay. At pagbukas nga nito ng pinto ay doon na nga niya nakita ang kanyang anak na nasa loob mismo ng washing machine. Sinubukang pangandalhin ang bata sa ospital sa pagbabakasakaling maililigtas pa ito. Pero pagdating nga nito sa hospital ay dineklara na ngang dead upon arrival ang nasabing bata. Sinabi nga sa balita na sa mga unang pagdinig ay itinanggi pa nga ni Kabayan ang nasabing akusasyon. Sinabi pa nga raw nito na natagpuan lang niya ang bata na nalunod sa isang timbang tubig. Pero matapos nga suriin ng korte ang lahat ng ebidensya, testimonya ng mga saksi at findings ng public prosecution ay lumabas daw rito na planado at sinadya raw ni Kabayan ang nasabing krimen. Matapos nga ng mahabang paglilitis ay humingi ang prosecution ng pinakamabigat na parusa at ito nga ay death penalty. Minsan na nga rin natin naitampok ang nangyaring ito sa isa sa ating mga vlog. At kung ano nga ang balita nung araw na iyon, panuorin natin ang video na to.
Ito na naman ang isang nakakasyak na balita mga kabayan, dahil isang Pinay O F W na naman sa bansang Kuwait. Ayon nga sa balita, nilagay ni Kabayan sa loob ng washing machine ang alaga nitong batang lalaki sa bahay ng sponsor nito na nagresulta nga sa pagkamatay nito. Ayon sa report, sinubukan pang isalba ng magulang ng bata nang marinig nga nila itong sumisigaw pero huli na ang lahat. Agad ngang dinala ang nasabing biktima sa Jaber Hospital at kinumpirma nga ng medical staff na patay na ang bata dahil sa tinamo nitong pinsala. Samantalang, iniimbestigahan ng kapulisan si Kabayan para sa statement nito. At base nga sa kanyang naging statement ay inamin nga nito ang nagawa niyang krimen sa bata. Ayon kay Kabayan, nagawa niya ang krimen dahil sa pagiging annoying ng bata or pagiging makulit nito, dahilan nga para maubos ang pasensya nito at mapatay niya ang bata. Sa mga kababayan po nating O F W, lalo na kung kayo ay D H at nag-aalaga kayo ng mga bata, habaan po natin ang ating pasensya. Isipin po natin na ang pinunta natin sa ibang bansa ay trabaho para tayo kumita ng pera para sa ating pamilya. Sa nangyari ngang ito ay siguradong sira na naman ang imahe ng mga D H lalo na dito sa bansang Kuwait. At kay Kabayan, dahil nga sa nagawa niya ay siguradong hindi papayag ang employer nito na hindi ito maparusahan. At alam naman natin ang parusa lalo na dito sa bansang Kuwait. Pag nakapatay ka, sigurado yan bitay ang babagsakan mo sa pamamagitan ng pagbibigti sa'yo. Kaya naman mga kababayan, habaan natin ang ating pasensya. Kung hindi na talaga kaya, tapusin na lang ang kontrata at mag-for good na lang sa Pilipinas. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.